Ayan. So magandang araw po sa ating lahat. So gusto ko lang po sanang sagutin to. So may nagtanong po sa atin, madami daw po ba akong iniinom na gamot after ng kidney transplant or may mine-maintain ba ako? So after po ng kidney transplant po namin ng asawa ko, antibiotic lang po yung binigay sa akin at saka pain reliever nung nasa hospital ako. Tapos nung na-discharge na ako, tinapos ko lang po yung 10 days na pag-inom ng antibiotic. Tapos mga 2 days lang din na uminom ako ng pain reliever ko, which is paracetamol po, Biogesic. Tapos after po nun, wala na pong ibang tinitake. Kasi nga po, sabi po ng doktor, wag pong basta-basta uminom ng gamot. Kailangan ikonsulta muna sa kanila para i-check kung ano po yung friendly sa kidney natin. So, yun po yung advice sa akin. So, wala pong mine-maintain ng isang donor na gamot. So, yun lang po. Parang normal pa rin siya. So, yun lamang po for today and thank you so much. Bye-bye! I hope nasagot po yung tanong nyo.